Kailangan konti muna, Brad.
Vlogger yan.
Nandito po kami sa ano. Lunch muna kami, lunch. Lunch muna kami ng team. Ang in-order ko is salted egg. Yan po. Nandiyan na ba sa akin? Say, andun ba? <laughs> Ayun na. Uy, subscribe kayo sa ano ko, vlog ko ah.
Boss,
Si Jordan.
Kain tayo.
May-ari ng Nova, si Riz, may-ari ng Otis. Si Boss Ken, may-ari ng Regalado. Joshua. Si Papa Carl, may-ari ng Metro East tsaka Magnolia.
Man sa lahat.
Ako may-ari ng Payatas.
Kain tayo. Naku, ba't nasama na tayo, ha?
Wala, parang ang nabitin pa sa inyo.
pag na-monetize yan ha, 5% sa video ah.
Tama nga si Mang Carol.
Ba't mga ganun?
Kung kaming tatlo may take out, kayo wala. Sakto lang ito.
Yung take out.
Hindi namin naubos eh.
Oh? Tinake out nyo pa yan?
Oo, hindi namin naubos lahat eh.
Oh? Kain muna tayo mga guys. Haba na ng buhok ko.
Sasampay sa akin. Uy, ang bagal ko pa naman ang bagal ko pa naman kumain, wala pa yung akin.
Sarap, ah.
<laughs>
Ayun na ba yung sa'yo?
Ayun, nilalagyan ng sibuyas sa ibabaw. Puta, patapos na si Boss Ken ah.
Tama.
Uy, wait lang, mabagal pa naman ako kumain. Napakabilis ko, wala pa pagkain.
Okay lang yan.
Unang tikim.
Ano na? Thank you.
Parang may mali, ah. Yung sa'yo, ah. Sa akin,
Yung pagkakaltas.
Okay,
Chicken, ba't parang ano lang? Kaya mo rin.
Ayun, no? Barbecue chicken. Quad rice.
Lunch break muna kami. Tapos, mamaya, meeting ulit.
<laughs> May vlog for today.
Unang tikim, lasang toyo. Kaya.
May ari na metro. <laughs> Uy, malinamnam yung subo mo, ha?
<laughs> Pang Magnolia na yung subo ni Sir eh.
Yung pang Magnolia.
Yung isang ano ko,
Kain.
Pang 4 months na walang ano, yung
500 views na eh.
Mama Riz, subscribe ka sa ano ko ah. Halo-halo tayo ah.
Yan sir, pipick up ng halo-halo yun. Marami yata yun.
Marami kaya yun?
Mama sir.
Hmm?
Totoo nga.
Tama mo. Mama?
Kakain kami halo-halo.
Ito yung resibo niya.
Meron ba? Baka wala. Marami?
Ayun no, 400.
Ayos oh.
Ang dali, kakain kami halo-halo. Punta ka naman dun.
Tulungan ko lang si Mama Riz. Umorder ng halo-halo. Kaya mo?
Ay! Oh, grabe naman to. Sir, sir, lang tikim-tikim lang kayo ha. O, bitbitin mo na yun sa inyo.
Oo. Kaya mo? Okay. Kaso isang kamay lang kaya ko eh.
Sarap.
Ah.
Share muna.
Salamat ha.
Share dalawa. Tapos
Hindi lang.
Ay, papakal doon mo, papakal. Hindi, ito sa halo-halo.
Ano?
Doon mo lagay. Tapusin ko na yung pagkain. Oy, may nag-comment oh. Paki daw kayo. <laughs> Dito magkakawatak-watak na tayo. Ibang mukha na yung makakasama namin, oh.
Yung mga sila dyan.
Oh, alam mo, kayong tatlo lang din naman kakasama.
May babae tayong kasama eh.
Hindi kayo.
May babae tayo.
Babae?
Kayo tatlo lang eh.
Yung ano? Yung sa
Sir Oli.
Magnolia, Otis, Ermita.
Paso de Blas, lalaki yun eh.
Sir Oli.
Ray. Reynaldo pangalan eh.
Ano yung sa Paso de Blas?
Sarap din ah. Tarsier. Kaya pala eh, tarsier eh.
Si Ma'am Chris ang naiwalay.
May metro ba yun?
Huh?
Hati kayo dyan. Hati kami ni Papa Carl dito.
Sige lang.
Sabihin ko na, Papa Carl, ha?
Mhm.
Pabasa mo.
Baso.
Baka sabihin nyo, napakahina ako sa inyo. Pag tumawag ako, isang tawag lang, sagot agad eh.
Ay.
Uy.
Nahiya naman ako kay Sir Jordan tsaka kay Sir. Kahit nagchichismisan yung dalawa eh. Ano yun?
Sino?
<laughs>
Tapos Brad oh. Para mamaya haluin natin.
Sige lang. Ah, ganon. Sa kanin?
Ano na?
Ayoko niyan.
<laughs> Bisaya ang ulit. Alam ko sa tinapay pwede.
<laughs> Tanga, hindi naman natin iano sa kanin.
Na.
Panghimagas mo lang mamaya yan. Kasi malulusaw eh.
Panalo no, ang dami. No?
Ang hirap pag-iuwi.
Mahal lang.
Tsaka yung ano kasi niyan, lulubog. Yung ang sarap kasi nito.
Dito mo na nilagay, sir, oh.
Ano, yung yelo niya, hindi
Maluwag.
Gatas.
yelo.
Ganito dong, oh. Dong.
Parang ice cream.
Bebang ba yan?
Gilid-gilid lang muna, wag sa gitna.
Yung sikat doon na bebang.
Para ka lang nag-ano?
Ayun nga, nagpa-deliver rin kami nun sa Riverbanks eh, yung Bebang.
Sarap.
Oo, sarap. Pagdating sa Riverbank, tunaw na kalahati na lang, inumin na lang namin.
Para ka lang nag-ano, brad, oh.
Bakit si Mama Chris malilipat dito?
Overseas lang.
Ah, overseas lang.
Over sila.
Pero depende yun kay ano, kay Ma'am Jo, di ba?
Boss Joe.
Kunwari lang yun.
Hmm.
Nako.
Kunwari lang yun. Doon sa diretso na yun. Ano?
Pag nilagay siya ni Ma'am Jo, di ba? Wala.
Ano naman problema dyan?
Mamaya na ulit. Salamat.